Ayan, magandang araw po sa lahat. Ito po ay IPAMALAS T V. Di bali, andito po tayo sa ating taniman na sitaw ano, upang i-update ko kayo dahil ngayong araw po ay dadaan sa amin ang bagyo dito sa Bicol. Kaya ito nga, hindi natin alam kung anong mangyayari sa ating tanim na sitaw. Dahil ito ay katatanim pa lang natin, ito ay nagsisimula pa lang na gumapang. At hindi pa nga natin tapos itong ginagawa natin na gapangan ng ating tanim na sitaw. Ayan. Di bali, ipakita natin sa inyo ang ating tanim na sitaw. Ano guys, sa ngayon nga ay talagang malakas na ang hangin dito sa amin. Kung maririnig nyo nga yung tunog ng hangin. Ayan, di bali, parating na ang malakas na hangin dito sa amin. Hindi natin alam kung anong oras ang kalakasan ng hangin na dadaan dito sa amin sa Bicol. Ayan. Ayan ano guys, di bali itong ang tanim natin na sitaw. Ayan. Hindi natin alam kung anong mangyayari sa bagyo na darating sa ngayon. Dahil ito ay nakapanghinayang kapag ito ay mga mapuputol ano, o may mangyayari dito dahil ito ay nagagapang pa lang nga sa ating balag at pa, hindi pa nga tayo tapos sa ating <laughs> ginagawang pagapangan ng mga tali ano. Yan, di bali hanggang nga doon. Yung iba nga ay nagsisitumbahan na ano dahil sa hangin. Ayan. Kaya ito ang ating <clears throat> sitaw. Ito guys ay mga ilang araw pa lang natin itong itanim ano, mula nang pinunla natin to. Eh, ito nga talagang bagyo ngayon ay hindi natin alam kung kailan darating. Dahil nanghihinayang tayo kapag ito ay mga madadamage lang dahil ito ay malaki rin na puhunan ang ginastos natin dito ano, talagang pero wala tayong magagawa kapag kalikasan ang dumaan. Pero sana ay hindi naman masyadong madamage ang ating sitaw na tanim. Dahil sa ngayon, mga nagsisimula pa silang mag, nagsisimula pa lang silang maggapang. Yan, nagaya nito. Ito nga, sabi ko kanina, hindi pa natin nakatapos na masyado yung gapangan nila. Doon pa lang tayo nakakapagsimula sa dulong yun. Ayan, na medyo madamo nga ano dito sa ating tanim. Kaya pagkatapos ng bagyong to, ito ay aayusin natin ano. At siguradong ito ay magsisitumbahan. Baka yung iba nito ay maputol yung ibang mga talbos nito o baging ng ating tanim na sitaw.
Yan, di bali kapag ito ay matapos na ang bagyo dito sa amin at lilinisin na rin natin to dahil marami na rin damo ang ating sitawan. <clears throat> Di bali ang tanim natin na sitaw na to, ito ay nasa four hundred lang na puno, ano, medyo konti lang dahil ito ay nasa tabi lang ng ating bahay, ng ating pinagtataniman na mga gulay. Para kahit papano, mayroon tayong sideline o ibang pinagkakakitaan habang tayo may inaantay na iba. Ayan, ito guys ang ating mga tanim. Yung iba nga talaga ay nagsisigapangan na ano sa kanilang mga kahoy na ginalagay natin na gapangan. Di bali dodoblehan pa natin to ng tali sa gitna para yung ibang mga baging nito ay makagapang ano, dahil ito nga nasa lupa na sila. Dahil sa ngayon guys ay hindi natin ito maasikaso, ano, hindi muna natin to papagapangin dito sa mga kahoy dahil malakas nga ang hangin, baka masyado silang mabugbog ang kanilang mga baging at dahon. Pero hindi nga natin alam kung ano mangyayari, kung gaano kalakas na bagyo ang dadaan dito sa aming bayan sa araw na ito. Kaya ito, nangangamba tayo na baka masayang ang ating mga tanim na sitaw dahil pagod at puhunan na rin ang puhunan natin dito. Kaya ito, nagdadasal tayo na sana'y hindi masyadong madamage ang ating tanim na sitaw. Ayan. Dahil sa ngayon ay mahal guys ang at mahal ang mga gulay sa ngayon, lalo na yung ngayon na dadaan ng mga na bagyo, baka lalong magmahal ang ating mga gulayin, ano, na gaya nitong sitaw. <clears throat> At sa ngayon nga ay hindi pa tayo nag-a-apply ng fertilizer dito dahil aantay natin yung dumaan yung bagyo, ano guys, dahil talagang lumalakas na rin ang hangin dito at may konting ulan ng mga pabugso-bugso sa aming lugar. Dahil ang sabi nga sa balita, baka ngayong tanghali o hapon o gabi dumating yung bagyo dito sa amin. Kaya nga talaga nangangamba tayo sa ating tanim na sitaw dahil nga ito'y gumagapang sila, gumagapang pa lang sila at baka nga talaga yung mga maputol ang mga baging. Ayan ano guys. Ayan, di bali in-update ko lang kayo no guys sa ating tanim na sitaw. Kung anong mangyayari sa ating tanim na sitaw ngayon na darating na bagyo dito sa amin. Yan, papakita ko ulit sa inyo to kung anong mangyayari sa ating tanim na sitaw ano pagkatapos ng bagyo. At sana po ay mag-iingat tayo dito sa atin, sa lalo na sa mga dadaanan ng bagyo. Maghanda po tayo habang wala pa po yung bagyo sa ating lugar. Maghanda po tayo sa ating mga bahay at di natin alam kung gaano kalakas ang bagyo na darating dito sa amin. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ang IPAMALAS T V. Bye-bye!